Ang liver ay parang damit na kailangang nilalabhan araw-araw. Buti pa nga ang damit ay mayroong kapalit. Pero ang liver ay nag-iisa lang yan, kaya kailangan natin yan, inaaraw-araw natin ang paglilinis. Ibig sabihin, araw-araw natin lalabhan sa pamamagitan ng pag-inom ng mga sumusunod. Isa na rito ang panlinis ng coffee with garlic at coffee with turmeric. Watch until the very end of this video at kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Sinasabi ng ibang herbalist, ng ibang doktor ay maganda ang coffee with garlic. Uminom ako nito 2 to 3 times a week. Kung kaya ito ay nakalagay na talaga sa aking notebook na nasa ibabaw ng lamesa namin para hindi ko makakalimutan. So, siyempre, pag sinabing panlinis ng liver, nandidiyan ng turmeric. So, ito ay talagang kahit hindi masarap, ito ay aking nilalagay sa aking black coffee. Ito ay talagang panalisi ko doon sa bawang na iniinom ko. Siyempre, isa na ako sa talagang gusto ko ng mahabang buhay kung kaya ito ay aking ginagawa. Hindi man masarap, ay okay lang. At pahabol pa, kailangan nyo talagang uminom din ng okra araw-araw. At kung kayo ay mayroong aloe vera, ay uminom pa rin kayo kahit araw-araw ay okay lang. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!